May mga taong akala mo entitled sa oras mo, sa enerhiya mo, sa katahimikan mo, parang emotional na vending machine ka. Iyan ang malupit na katotohanan na hindi agad napapansin ng karamihan. Hindi sila sumisigaw, hindi sila nagwawala, pero unti-unti ka nilang inuubos. May mga taong kapag bad trip sila, akala nila may karapatan silang ilabas lahat ng emosyon nila sa'yo. Parang ikaw ang shock absorber nila sa buhay. Parang ikaw ang escape button ng bawat stress nila. At kung hindi ka aware, mapapansin mo na lang, lagi kang pagod kahit wala ka namang ginagawa. Lagi kang drained kahit konti lang ang usapan. Iyan ang epekto ng mga taong walang pakialam sa boundaries mo. Para sa kanila, kung pamilya ka, kaibigan ka, o partner ka, may karapatan silang tapakan ang katahimikan mo, ang dignidad mo, at ang oras mo, kailanman nila gusto. Pero ito ang mas masakit. Madalas, hindi natin agad alam na inaabuso na pala tayo. Hindi natin agad napapansin na unti-unti na tayong nabubura sa sariling kwento. Kasi tinuturing nating normal ang laging pagbibigay. Tinuturing nating love ang palaging pag-a-adjust. Gaya ni June, isang matandang babae na nakausap ko dati. Nasa mid-60s, tahimik, mabait, at sobrang maalaga sa pamilya. Tipong laging may dalang cookies para sa kapitbahay. Laging available kapag may kailangan ng kamag-anak. Hindi marunong tumanggi. Pero isang araw, doon siya nagising. Ikaapat na beses nang nanghihiram ng pera ang sariling anak sa loob ng isang buwan. Walang bayad, walang pasalamat, at parang inaasahan na lang. Doon niya na-realize, ito ba talaga ang pagmamahal? O inaabuso na lang ang kabaitan ko? At doon nagsimulang magbago ang lahat. Kasi minsan, kailangan mong matutong tanungin, kapag ba nagbibigay ka, ginagawa mo ito dahil gusto mo? O dahil natatakot kang mawalan ng koneksyon kapag tumanggi ka? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 5 partikular na ugali na hindi mo kailanman dapat tiisin kahit pa mula sa sariling pamilya. Kasi kapag palagi kang nag-a-adjust, ikaw ang nauubos. Kapag palagi mong binabalewala ang nararamdaman mo para lang iwas gulo, ikaw ang nawawala sa sarili mo. Sa Stoic philosophy, hindi sapat ang tahimik. Ang tunay na lakas, hindi lang yung hindi ka nagrereklamo, kundi yung marunong kang magsabi ng tama na kapag mali na. Ang Stoic na tao ay may malinaw na prinsipyo at may tapang na ipaglaban ang sarili, hindi sa sigaw, kundi sa tahimik pero matibay na desisyon. Kaya kung handa ka nang tumigil sa pagtiis at magsimulang ipaglaban ang inner peace mo, i-like mo na ang video na ito, mag-comment sa ibaba at mag-subscribe. Dahil ang lakas na matagal mo nang hinahanap, nasa loob mo lang pala. Kailangan lang linisin ang mga ugaling matagal mo nang tinotolerate. Let's begin.
Number 1. Patuloy na pamumuna. May mga komento na parang biro lang. Minsan tungkol sa suot mo, sa boses mo, o sa kung paano ka magsalita. Pero habang tumatagal, napapansin mong hindi na lang pala minsan, kundi palagi. Hindi mo na alam kung kailan nagsimula, pero ngayon, pakiramdam mo lahat ng kilos mo may mali. Hindi ito simpleng feedback. Ito ay unti-unting pagguho ng kumpiyansa. Ganyan ang epekto ng patuloy na pamumuna. Hindi siya sumasabog gaya ng galit. Hindi rin siya sigaw, isa siyang pagtagas, tahimik pero tuloy-tuloy. At habang hindi mo kinikilala ang epekto nito, palalim ng palalim ang sira. Magsimula tayo sa kwento. May isang lalaki na noong bata pa ay laging pinupuna ng sariling ama. Bakit ganyan suot mo? Ang hina ng boses mo. Hindi mo kaya yan. Sa una, tinatanggap niya ito bilang pag-aalaga. Pero habang tumatagal, naging boses ito sa loob ng utak niya. Bago pa man siya magsalita sa harap ng tao, may bumubulong na, wala namang maniniwala sa'yo. Hindi na niya kailangang pagalitan ng iba kasi siya na ang naninira sa sarili niya. Ganyan ang epekto ng paulit-ulit na pamumuna. Hindi ito tumatama lang sa ginagawa mo, tumatama ito sa kung sino ka. At madalas, tinatago ito sa anyo ng tough love o pagiging tapat lang. Pero sa totoo lang, hindi ito pagmamalasakit, ito ay kontrol. Kasi ang taong laging pumupuna, gustong iparamdam sa'yo na kailangan mo siyang i-please, na hindi ka sapat, maliban na lang kung aprobado ka niya. Sa pamilya, madalas itong nangyayari sa anyo ng comparison, bakit hindi ka gaya ng kapatid mo? Sa relasyon, ikaw kasi, ganyan ka talaga eh. Sa trabaho, laging may kulang sa ginagawa mo. Pero ito ang punto, hindi mo kailangan tiisin ito. Ayon kay Epictetus, hindi natin kontrolado ang sinasabi ng iba, pero kontrolado natin kung ano ang tinatanggap natin bilang totoo. Ang Stoicism ay hindi nagtuturo na tiisin ang pananakit. Tinuturo nito na piliin mo kung ano ang papapasukin mo sa puso at isip mo. Kaya anong dapat mong gawin? Una, i-validate ang nararamdaman mo. Kung pakiramdam mo'y lagi ka nang kinu-question, hindi ka maarte, may dahilan yan. Pangalawa, mag-set ng boundary. Hindi kailangan sigawan. Hindi kailangan makipag-away. Minsan, sapat na ang sabihing, alam ko na concern ka, pero hindi nakakatulong ang ganong salita. Pangatlo, bantayan mo ang sarili mong narrative. Huwag mong hayaang ang boses nila ang maging boses mo. Alalahanin mo kung sino ka, ano na ang nalampasan mo, at gaano na kalayo ang narating mo. Sa bandang dulo, ikaw lang ang may karapatang tukuyin ang halaga mo. Hindi kung sino man na ginawang hobby ang pamumuna sa'yo. Tandaan, ang kritisismo na walang malasakit ay hindi karunungan. Isa lang itong lason na unti-unting pinapainom sa'yo. At kapag patuloy mong ininom, ikaw ang malalason, hindi sila. Kaya ngayon pa lang, putulin mo na. Hindi ito pagmamahal, hindi ito guidance, ito ay paninira. At hindi mo na ito kailangang tanggapin.
Number 2. Paglabag sa personal boundaries. Isang matandang babae ang nagkwento sa akin tungkol sa anak niyang lalaki. Binigyan niya ito ng spare key para sa emergency. Pero ang naging problema, ginamit ito hindi para sa emergency, kundi para sa convenience. Pumapasok ng walang paalam, walang katok. Minsan nagugulat na lang si nanay, may tao na sa sala habang siya'y nasa banyo. Kapag sinasabi niya na nakakabastos, ang sagot, "Ano ka ba, nanay? Ako pa ba? Ako'y anak mo." At dun siya napaisip, bakit ako ang may guilt, gayong ako ang nilabag? Ito ang madalas hindi naiintindihan ng maraming tao. Ang boundaries ay hindi harang. Ito ay respeto. Hindi ito para ilayo ang tao, kundi para malinaw na ipakita kung saan natatapos ang isa at nagsisimula ang isa pa. Ang problema, marami ang hindi sanay sa boundaries. Lalo na sa kulturang Pinoy, kung saan pamilya muna kahit pa nakakasakal. Akala nila, pag mahal mo ang isang tao, dapat bukas lahat. Bukas ang oras mo, bukas ang pitaka mo, bukas ang bahay mo. Pero hindi iyon pagmamahal. Iyon ay kontrol na nakabalot sa relasyon. May dalawang klase ng lumalabag sa boundaries. Una, di sanay, hindi tinuruan. Lumaki sa bahay na walang hiwalay na kwarto, walang privacy, lahat bukas. Pangalawa, manipulador. Alam nila ang limitasyon mo, pero sinasadyang banggain. Unti-unting tinutulak hanggang mawala ang linya. At kapag sumuway ka, ikaw ang masama. Sasabihin nilang sensitive ka, arte mo, o hindi ka na gaya ng dati. Sa Stoic philosophy, tinuturo ni Epictetus ang konsepto ng self-governance. Ang isang tao, para maging malaya, kailangang may kakayahang protektahan ang sarili niyang oras, emosyon, at espasyo. Hindi ito pagiging selfish. Ito ay pagiging disiplinado sa kung ano lang ang papayagan mong makapasok sa personal mong mundo. Kaya anong dapat mong gawin? Una, maging malinaw, hindi emosyonal, hindi paikot-ikot. Sabihin mo ng direkta, "Ma-appreciate ko kung mag-message ka muna bago pumasok. Hindi na ako komportable sa biglaang pagbisita." Pangalawa, panindigan mo ang sinabi mo. Dahil kung walang konsekwensya, ang boundaries mo ay magiging suggestion lang. Kapag paulit-ulit nilang nilabag, hindi na ito usapang paalala, ito na ay usapang aksyon. Limitahan ang oras, bawasan ang access, at kung kailangan, putulin pansamantala ang ugnayan para lang mapakita na seryoso ka. Pangatlo, huwag kang mag-guilty. Hindi mo kasalanan na nagbago ka. Hindi mo kasalanan na gusto mong protektahan ang sarili mo. Ang respeto ay hindi nasusukat sa tagal ng relasyon, kundi sa tibay ng hangganan na kayang igalang. Tandaan mo ito, walang totoong pagmamahal kung walang respeto. At kapag ang boundaries mo ay paulit-ulit na nilalampasan, hindi ito dahil mahal ka nila. Ito ay dahil sanay silang hindi mo ipinaglalaban ang sarili mo. Panahon na para baguhin yan. Simula ngayon, ikaw ang bantay ng sarili mong katahimikan.
Number 3, manipulasyon at gaslighting. Hindi lahat ng pananakit ay may pasa. Minsan, ang pinakamapaminsalang abuso ay yung hindi mo agad nakikita dahil utak at emosyon mo ang binabale. Ito ang tinatawag na gaslighting. Hindi ito paninigaw, hindi ito pagsuntok, ito ay pagbaluktot ng katotohanan. Isang uri ng manipulasyon kung saan pinapaniwala kang mali ang nararamdaman mo o imahinasyon lang ang sakit na nararanasan mo. Pamilyar ba ito sa'yo? Sobrang sensitive mo. Wala akong sinabing ganyan. Ang hilig mong mag-imbento. Ginagawa mo lang itong drama. Maliit man ang mga salitang yan, paulit-ulit mo silang maririnig mula sa iisang tao. At habang tumatagal, unti-unti mong pinagdududahan ang sarili mong katinuan. Iniisip mo, ako ba talaga ang may mali? Ako ba ang masyadong emosyonal? Ganyan gumagalaw ang gaslighting, tahimik pero malalim. Pinapalitan nito ang perception mo hanggang sa sarili mong memorya at instinct ay hindi mo na mapagkatiwalaan. Sa bawat argumento, hindi lang opinyon mo ang kinukwestiyon, buong pagkatao mo ang ginigiba. Kaya mula sa perspektibong Stoic, isang malalim na panganib ito sa kaluluwa. Sabi ni Marcus Aurelius, "Perception is not always reality." Ang totoo ay hindi laging katumbas ng iniisip ng iba. At kapag sinimulan mong tanggapin ang bersyon ng realidad ng ibang tao bilang mas totoo kaysa sa sarili mong nararamdaman, nasa bingit ka na ng pagkawala ng sarili. Ano ang dapat mong gawin? Una, obserbahan mo. Huwag ka munang makipagtalo. Hindi mo kailangang ipilit ang katotohanan sa taong ginagawang laro ang pagliko nito. Magsimula ka sa journal. Isulat ang mga usapan, detalye, emosyon. Hindi para ipakita sa kanila, kundi para ipaalala sa sarili mo kung ano talaga ang nangyari. Pangalawa, humanap ka ng clarity sa labas ng gulo. Kaibigan, therapist, kahit isang taong neutral na makakapagpatunay na hindi ka nag-iisa. Minsan, isang validation lang mula sa taong may malasakit, sapat para gumuho ang ilusyon ng manipulator. Pangatlo, distansya. Hindi ito laging nangangahulugang putulin agad ang ugnayan. Pero dapat ay alisin mo ang sarili mo sa lugar kung saan paulit-ulit kang kinukwestiyon at binabalewala. Hindi mo kailangang manalo sa debate. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo ng paulit-ulit. Ang kailangan mo ay kalayaan. At kung nagdududa ka pa kung ito ba'y gaslighting o hindi, eto ang clue. Kapag matapos ang isang pag-uusap, mas gulo ang pakiramdam mo kaysa dati. At parang kasalanan mo pa. Ibig sabihin, binabaluktot na ang emotional mong reality. Ang Stoicism ay hindi tahimik sa harap ng manipulasyon. Ito ay pagpili ng katotohanan kaysa kapayapaan na may presyo. Dahil minsan, ang katahimikan mo, binibili ng mga salitang hindi mo naman kailanman pinaniwalaan, pero paulit-ulit mong kinain. Ngayong alam mo na, huwag mo na ulit isuko ang sarili mong boses.
Hindi mo kailangang magpaliwanag ng paulit-ulit sa taong ayaw ka naman talagang pakinggan. Ang boses mo ay hindi para patahimikin, ito ay para protektahan ka. At kapag naibalik mo ito, hindi lang damdamin mo ang gumagaling, pati kaluluwa mo. Number 4, kasinungalingan na nagsisira ng tiwala. Hindi lahat ng kasinungalingan ay malakas. Wala silang sigaw, drama, o malaking eksena. Pero sa bawat maliit na puting kasinungalingan, sa bawat nakalimutan ko, sa bawat hindi ko alam, unti-unting nababasag ang pundasyon ng tiwala. Hindi isang bagsak, kundi dahan-dahang pagguho. Isipin mo ang partner na palaging nagsasabing wala yon kapag may kahina-hinalang text. O kaibigan na sinabing hindi ko nasabi agad sa isang bagay na alam mong alam niya. O kamag-anak na paulit-ulit na nangangakong magbabayad pero laging may dahilan. Sa una, parang maliit na bagay lang. Pero habang tumatagal, napapansin mong nag-iiba ang pakiramdam mo. Hindi ka nakampante, laging may tanong sa isip mo. At ito ang epekto ng paulit-ulit na kasinungalingan. Hindi lang nito sinisira ang tiwala mo sa kanila, kundi ang tiwala mo sa sarili mong instincts. May iba't ibang anyo ang kasinungalingan. White lies. Sinabi ko yon para hindi ka masaktan. Convenient forgetfulness. Ay, nakalimutan ko pala yon. Kahit obvious na hindi. Deflection. Bakit mo ako tinatanong? Eh, ikaw nga. Turning the blame to you. Minimization. Sobrang liit na bagay lang yan, bakit mo pinapalaki? Pero kahit gaano kaliit, kapag regular na itong nangyayari, may epekto. Nagsisimula ka ng mag-overthink, nagdo-double check ka ng sinasabi nila. Nagiging anxious ka kahit dati kampante ka naman. Minsan, mas madali pang patawarin ang isang malaking pagkakamali na inamin ng buong buo kaysa sa daan-daang maliit na kasinungalingang itinago sa ngiti. Dahil ang totoo, hindi lang salita ang sinisira ng kasinungalingan, kundi ang koneksyon. Sa Stoic philosophy, malinaw ang pananaw tungkol sa katotohanan. Sabi ni Seneca, "Truth is the first lesson of friendship." Para sa mga Stoic, ang katapatan ay hindi lang moralidad, ito ay disiplina. Dahil ang taong hindi kayang magsabi ng totoo, hindi kayang harapin ang sariling kahinaan. At kung hindi sila kayang maging tapat sa sarili nila, paano ka nila maaasahang maging tapat sa'yo? Kaya anong dapat mong gawin? Una, tumingin sa gawa, hindi sa salita. Madaling humingi ng tawad, madaling mangakong hindi na mauulit. Pero kung paulit-ulit ang kasinungalingan, ibig sabihin, hindi ito pagkakamali, kundi ugali. Pangalawa, huwag mong gawing proyekto ang pagbabago nila. Hindi mo trabaho ang itama ang taong ayaw maging totoo. Ang tanging responsibilidad mo ay protektahan ang kapayapaan ng isipan mo. Pangatlo, magtakda ng malinaw na konsekwensya. Kung patuloy ang kasinungalingan, kahit pa pamilya sila, kahit pa mahal mo, limita ang sagot. Limitahan ang oras, ang emosyon, at kung minsan, pati ang presensya mo. Tandaan mo, ang relasyon na walang katapatan ay hindi relasyon.
Isa lang itong performance, na ikaw ang laging may takot, sila ang laging may kontrol. Kaya ngayon, pumili ka. Relasyong puno ng kasinungalingan o buhay na may kapayapaan. Dahil minsan, ang totoo masakit. Pero ang kasinungalingan, paulit-ulit kang pinapatay ng pira-piraso at hindi mo na dapat tiisin pa yon. Number 5. Bastos na biro na ginagawang katatawanan. Relax ka lang, biro lang yon. Pero bakit, kung biro lang, ikaw lagi ang tinatamaan? Bakit sa tuwing tatawa sila, ikaw ang naiipit, napapahiya at lumiliit? Ito ang uri ng disrespect na tinatanggap ng marami dahil tinatago ito sa anyo ng katatawanan. Ang problema, hindi lahat ng nakakatawa ay mabuti at hindi lahat ng pang-aalipusta ay halatang mapanakit. Isipin mo yung mga ganitong eksena. Tinawag kang taba sa harap ng maraming tao, sabay tawa. Kinuwento ang pagkakamali mo dati habang kumakain kayong magkakamag-anak. Binanatan ang dating mong relasyon, sabay, "Uy, joke lang yon." Sa totoo lang, hindi ito simpleng biro. Ito ay mga sandata, hinasa sa sarcasm, binalot sa tawa. At kapag sinita mo, sasabihin nilang ang OA mo, sensitive ka o walang sense of humor. Ganyan ang karanasan ni Carol, isang retired librarian, 70s na, at pinalaking may kapal ng balat. Sanay siyang huwag magreklamo. Sanay na tanggapin mo na lang kasi pamilya mo yan. Pero may kapatid siyang palaging may banat. Kaya ka iniwan ng asawa mo? Kawawa ka naman kahit bahay mo mukhang museum. At sa dulo, alam mo naman tapat lang ako. Huwag ka ngang balat sibuyas. Isang Pasko, binanggit ng kapatid niya na, buti pa yung ex mo naka-escape. Doon siya tuluyang pumutok, hindi dahil sa joke, kundi dahil na-realize niyang buong buhay niya, ginawa siyang punchline ng sariling pamilya. At tinanggap niya ito bilang normal. Pero hindi dapat normal ang pangungutya, at lalong hindi dapat tinatanggap ang pambabastos, kahit may halong tawa. Sabi ng Stoic Emperor na si Marcus Aurelius, "Use words like a doctor uses medicine, to heal, not to harm." Ang salita ayon sa mga Stoic ay hindi laruan. Ito ay kasangkapan para magbigay ng liwanag, karunungan, at respeto. At kung ginagamit ito para saktan, hindi yon honesty, kundi karahasan na ginawang comedy. Kaya anong dapat gawin? Una, huwag mo nang pagtawanan ang pananakit. Kung hindi ka natatawa, huwag kang tumawa. Kung nasasaktan ka, hindi mo kailangang magkunwaring okay ka. Pangalanan mo, hindi ko nagustuhan yon. Pakiramdam ko, hindi siya biro. Hindi mo kailangang magalit o sumigaw, pero kailangan mong iparinig ang totoo mong damdamin. Pangalawa, obserbahan kung mauulit. Kapag paulit-ulit pa rin, ibig sabihin hindi biro, ugali na nila. At kung ugali na nila ang saktan ka at tawanan pa, hindi na yon worth it. Pangatlo, lumayo kung kinakailangan.
Hindi lahat ng may dugo sa'yo ay karapat-dapat sa presensya mo. Hindi porket pamilya, may lisensya silang sirain ang kumpiyansa mo. Tandaan mo, ang dignidad mo ay hindi dapat pinagtatawanan, at ang katahimikan mo ay hindi dapat kapalit ng koneksyon. Kung ang biro ay laging ikaw ang ginagawang tanga, hindi ito biro, pang-aabuso na yan. At sa araw na tawagin mo ito sa tunay niyang pangalan, doon ka magsisimulang bumawi ng respeto sa sarili mo. Ngayong narinig mo na ang 5 toxic na ugali, patuloy na pamumuna, paglabag sa boundaries, manipulasyon at gaslighting, kasinungalingan, at bastos na biro, oras na para magtanong ka sa sarili mo. Ilan sa mga ito ang nararanasan mo ngayon? At mas mahalaga, gaano katagal mo na itong tinitiis? Madalas nating sinasabi sa sarili, tiisin ko na lang, pamilya ko yan, maliit na bagay lang ito. Pero tandaan mo, kapag palagi mong tinitiis, ikaw ang unti-unting nauubos. Hindi ka isinilang para maging emotional sponge ng ibang tao. Hindi ka ginawa para laging umintindi, laging mag-adjust, habang sila ay patuloy na lumalampas sa linya. Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo, eto bang relasyon na ito nagbibigay sa akin ng lakas o unti-unting nagpapahina? Kung ang sagot mo ay nakakapagod na, ibig sabihin panahon na para pumili. Pumili ng katahimikan, pumili ng dignidad, pumili ng sarili mo, mag-set ng boundary, tumanggi ng walang guilt, at alagaan ang kapayapaang pinaghirapan mong buuin. Hindi mo kailangang makipag-away. Hindi mo kailangang magpaliwanag ng mahaba. Ang respeto ay hindi hinihingi, ipinapakita ito sa pamamagitan ng paninindigan. At kung handa ka nang piliin ang sarili mo, panoorin ang susunod na video na nasa screen ngayon. Ito ang susunod mong hakbang patungo sa mas tahimik, mas matatag, at mas makabuluhang buhay. Hindi mo na kailangang tiisin pa. Panahon ng pumili para sa sarili mo.